To work. And even if she battled cancer up until she got bedridden, she always bring her little radio with her in the hospital and her phone also, so she can connect to the New J.
twenty twenty na pumanaw ang kanyang ina matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa kanser. The following year, biglaan din ang pagkamatay ng kanyang asawa. Kasabay ng matinding pangungulila ang pagharap niya sa buhay bilang isang single mom.
At first po, I really suffered from postpartum depression. I don't know what to do and how to start without my mom and without my husband. But while listening to the New J and while soaking to the Word of God, it really encourages me to move forward and to move hopeward. It's okay. God is still sovereign despite the situation, despite the pandemic, despite what happened to my mom and to my husband. He is still good from yesterday, today, and forever. He is still good.
Ang kanyang faith sa Lord ang nagbigay kalakasan at comfort para magpatuloy sa buhay. Ibinahagi niya rin ang pananampalatayang ito starting with her husband's family.
And that time, I was able to share to my husband's family. Indeed, there is a purpose po why namatay yung husband ko kasi na-share ko po sila ng gospel doon sa Zamboanga. They are baptized na po, praise God. And they are also sharing their faith there in Molave po.
Challenging ang pagiging single mom. Pero alam ni Messiah na kumikilos ang Panginoon sa kanilang buhay araw-araw.
As a single mom, it's really hard po to have a solo parent and solo income, but praise God, every day He affirms me that He is the father to the fatherless. And I can see that God is still holding us up until now. Sa New J, every day po kami nagli-listen. That's why it keeps reminding me na to move forward and to just trust in the Lord whatever the circumstances is. Indeed, F E B C's mission is not just to inspire and to encourage people, but also to have a personal relationship with Jesus. Until all have heard, let us continue to share Jesus on air. <laughs>
More than resilience, the Christian story is about reliance. Kaya't naniniwala tayong sapat ang biyaya ng Panginoon para sa atin, sapagkat ang kapangyarihan niya ay nakikita sa ating kahinaan. Ginamit ba ng Lord ang aming mga programa to help you through difficult times? I-message mo kami sa info at f e b c dot p h. To support F E B C's gospel broadcast and bring hope to more people, please visit f e b c dot p h slash give. And don't forget, available na sa App Store and Google Play ang mobile app ng one oh three point three The New J. Hanggang sa susunod, ako si Luis Miguel Castillo para sa The F E B C Report. Take care and abide in Christ.
Napakinggan mo ang The F E B C Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at F E B C dot P H. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa f e b c dot p h give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Saan mang dako ka ng mundo, andito po ang seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, ang agapay ng sambayanan. Kami po ang inyong kaagapay sa pagsisimula na naman po ng isang araw na punong-puno ng mga hamon. Subalit, tayo po ay may katiyakan na sasamahan po tayo ng ating Panginoon. Ako po, si Pastor Eric Cortez, ang inyo pong plantito ng panalangin dito po sa Hardin ng Panalangin. Ako po ang inyong nakakasama tuwing Martes, alas sais ng umaga hanggang alas sais trenta. Samahan niyo po ako sa kalahating oras ng ating pong devotion and prayer, quiet time on the air, kumbaga, na siya po magpapalakas ng ating relasyon sa Panginoon at maghahanda po sa atin sa isa na naman pong araw na bagamat may mga kaabalahan, sa biyaya ng Diyos ay magkakaroon ng kabuluhan. At uh, maaari po kayong magpadala ng inyo pong mga prayer requests sa ating pong chat box para po may panalangin po natin on air sa biyaya po ng Panginoon sa abot po ng ating makakaya. Ito po ang Hardin ng Panalangin napapakinggan araw-araw mula Lunes hanggang Linggo. Tayo po ay manalangin sa ating pagsisimula.
Tayo na't
Salamat, Panginoon, sapagkat hindi kami kailangang mag-atubiling lumapit sa iyong trono, aming mahabagin Diyos. Kayo ang Diyos na nagbibigay ng sagana at walang panunumbat. Na sa aming paglapit, kakamtan namin ang habag at kalinga sa panahon na kailangan namin ito. Kami po ay dumudulog sa inyo sapagkat kinikilala po namin na malibang kayo po ang kumilos, wala pong magiging kahulugan ang aming buhay, hindi lamang ang aming araw. Without you, we can do nothing. But with you, we can do all things through Christ who strengthens us. Magutom, mabusog, maginhawa, o may mga paghihirap, ang inyong kalakasan ay laging laan sa mga umaasa sa inyo. May we be dependent and not defiant. We commit to you our time sa programa pong ito ng Hardin ng Panalangin. Sa inyo po ang aming papuri at pagsamba sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Tayo po ay nagbabalik sa Hardin ng Panalangin. Kami po, kasama po ang inyong lingkod, Pastor Eric Cortez, sa mga hardinero na ako naman po ngayon ay araw nga ng Martes ang aking toka. So mga kababayan, salamat sa Diyos sa kanyang pag-ingat kasi galing po ang inyong lingkod sa Bacolod at talaga namang uh, hataw talaga at uh, nangaral nga ng linggo, dalawang beses at uh, kahapon nagturo ng buong araw na seminar. Dito ko nakikita, bagamat kailangan natin ng kapahingahan, uh, higit sa lahat ang kapahingahan ay natatamo natin sa Panginoon at ang nagsisilbing kalakasan natin, na sabi nga ng Panginoon ay meron akong pagkain na hindi ninyo alam. At ito nga ay ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang ating magiging pag-aaralan ngayon ay nawa magbigay po sa atin ng kalakasan. Ang sabi po sa Psalm thirty-four, verses seventeen to eighteen. Babasahin ko po sa Ang Biblia, two thousand one edition.
Kapag ang matuwid ay humingi ng saklolo, ang Panginoon ay nakikinig at inililigtas sila sa lahat nilang mga gulo. Ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasak at inililigtas ang mga may bagbag na diwa. Alam po ninyo, sa kapanahunan ngayon ng social media, dati po ay kung meron tayong saloobin, ay may mga kilala po tayo at baka tayo po mismo ay meron pong diary o journal. Di ko natanong si Sister Shekinah kung siya ay nagda-diary. At uh, meron kang diary? Huwag mo iwanan kung saan-saan. Sabi nga sa isang kanta, inabutan ito ni Tito Reggie eh. I found your diary underneath a tree and started to read about me. Pero ngayon po, uh, dati, di ba, katago-tago talaga yung diary. May mga nabibili pa ng notebook na may susi eh. Pero ngayon po, yung social media, yung Facebook, parang diary kung saan ipinapahayag natin yung ating saloobin, pero hayag sa madla. Hayag sa madla. At may mga pagkakataon po, bagamat ako po, aktibo rin ako sa social media, pero may mga pagkakataon po na pati yung mga masasamang, kumbaga yung masamang loob natin, yung mga, dahil tayo broken-hearted, eh doon natin dinadaan ang pagpapahayag sa social media. Minsan no, eh, doon pa nga dinadala yung mga away. No, kapag may tampo ka sa isang tao o may gusto kang paringgan, doon ho dinadala. No po? Tuloy, sa halip na ikaw lang at yung taong kinasasamaan mo ng loob, ang iyong, uh, kumbaga, nakakaalam ng problema, eh, nangyayari, eh, nalalaman na ng lahat dahil nga sa iyong pinopost sa social media. At hindi naman ho natin minamaliit ang iyong nararamdaman. You are broken-hearted. You are crushed in spirit. Subalit, mga kapatid, sa ganung mga pagkakataon, hindi kadalasan, hindi siya nakakabuti.
Kumbaga, parang nagpabarangay ka ng tao. Alam nyo, kapag nagpabarangay tayo, eh, parang wala nang urungan yung issue. Ang hirap ng pagkasunduin. At dahil nga inilagay mo na sa Facebook yung saloobin mo, of course, kahit burahin mo yan, nai-screenshot yan. Di po ba? There is a better way. Kung saan ang ating pong saloobin, yung ating pong mga nararamdaman, meron po tayong malalapitan. At ito po ang ating Panginoon. Kung akala po natin walang nakikinig, kasi nga po sa Facebook, meron at merong makakakita ng mga post natin. Ang mahirap lang, Tito Reggie, kung nakita ng maling tao. Yung mga tao na either ipagkakalat pa or mang-uurot pa o gagatong pa sa problema. Hindi talaga nakakatulong. Subalit meron po tayong malalapitan. Akala kasi natin walang nakikinig sa atin kaya magpo-post ka ng to whom it may concern, kumbaga, para kung may makakita, you will find comfort sa mga likes, sa mga emojis, sa mga comments. Pero kapatid, as I've told you, there is a better way. Meron tayong Diyos na malalapitan sapagkat hindi pa nga natin pinagdadaanan, alam niya na eh. Bago pa nga ang isang kahilingan ay nasa ating mga labi, alam niya na. At kahit na kapag kaharap natin ng mga tao, nagagawa pa rin natin ngumiti, nagagawa pa rin natin na magmukhang matatag. We can always pretend. Pero alam ng Diyos, dahil siya nga po'y omniscient. Siya po ay omnipresent, siya ay omnipotent. Eh, alam niya yon. Alam ng Diyos ang lahat ng bagay, magagawa ng Diyos ang lahat ng bagay na kanyang magustuhan. At higit sa lahat, siya po'y malapit sa atin because He's omnipresent. Hindi ho yung sabi sa isang kanta, God is watching us from a distance. He is not distant. He is dedicated near to us. Kaya nga sabi, kapag ang matuwid ay humingi ng saklolo, ang Panginoon ay nakikinig at inililigtas sila sa lahat nilang mga gulo. Ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasak. He is near the broken-hearted. In fact, ang palagi ko sinasabi, He is as near as our next heartbeat. Di ba, si Kaina kapag tumitibok ang puso, dugdug. No? Bago dumating yung susunod na dug, nandun na ang Lord. He's near as our next heartbeat. Malapit siya kapag tayo po, ang feeling po natin, wasak na po ang ating puso. Take note ang ginamit ha, wasak. Parang durog. Parang kahit sikapin mong buuin ng super glue, hindi mo na mapapagtagpi-tagpi. Pero kapag tayo po ay nandun sa pinakamababa natin, kahit doon, masusumpungan natin ang Diyos. At ang sabi, inililigtas niya ang mga may bagbag na diwa. Those who are crushed in the spirit, those who are discouraged. Ito yung dapa ka at, di ba, sinasabi nga, hindi yung nadapa ka eh, kundi yung bumangon ka. At ang, malung- ang malungkot, hindi yung ikaw ay nadapa, ang malungkot ay kung ikaw ay nanatiling dapa. Subalit yung mga taong crushed in spirit, bagbag ang diwa, nadapa na nga, nawasak na, wala nang anumang motibasyon na bumangon. Parang mas gusto na lang niyang manatiling dapa. Kapatid, kapag ikaw ay nandun sa punto na yon, ako po naniniwala, katatagpuin ka ng Diyos. Katatagpuin ka ng Diyos. Subalit makita po natin ang tinutukoy yung taong matuwid ang pinakikinggan ng Diyos at inililigtas niya. Eh ang problema, sabi ng Bible, walang matuwid, wala kahit isa. So papaano na yon? Well, ang sabi po ng Biblia, kapag tayo po ay nanampalataya sa ating Panginoong Hesus bilang ating tagapagligtas, sa paningin po ng Diyos, tayo'y magiging matuwid dahil sa ating Panginoon. Kaya lumapit po tayo sa ating Panginoong Hesus. Malapit po siya. Kung akala mo malayo ang Diyos, mala- malapit po siya. Malapit at malapit. Hindi lamang by distance, malapit, kundi dama niya tayo. Dama tayo ng Diyos. Kapatid, may kaagapay ka. Higit sa lahat, ang ating Panginoon. Kaya tandaan po natin, ang Panginoon ay malapit sa may pusong wasak at inililigtas ang mga may bagbag na diwa. Tayo po ay dadako sa pananalangin.
Muli, salamat po sa mga nagpadala ng inyong mga prayer request. Meron lang po akong kahilingan kung halimbawa po may mga pinanalangin kami at sinagot, eh balitaan niyo rin po kami. Gusto po naming makibahagi sa inyong kaligayahan, sa kasagutan sa ating dalangin. Salamat po at tayo po'y dadako na sa piling ng Diyos. Aming Panginoon, salamat sa katiyakan na kayo'y malapit. Kayo'y nagliligtas sa mga taong pusong wasak at bagbag ang diwa. Lumalapit kami sa inyo, Panginoon, sapagkat may mga pagkakataon, baka may mga tagapakinig kami na nasa kama pa, nakadilat, pero walang gana, walang lakas, walang motibasyong bumangon. Hindi dahil pagod, hindi dahil bitin ang tulog, kundi dahil wasak. Lord, marahil sila po, they're trying to medicate their pain. Nilulunod nila ang nararamdaman nilang sakit sa iba't ibang mga kaparaanan. Inubos ang oras sa kaka-social media. Puro kasiyahan ang pinupuntahan. Sinisikap na kalimutan ang problema, subalit alam ko po sa panahon na sila'y, kapag sila'y nag-iisa, tumatambad, sumasalubong sa kanila ang kanina pa naghihintay ng mga problema sapagkat alam namin, pansamantala lang naman namin itong makakaligtaan. Kaya sa halip po, Panginoon, na we deny our pain, we commend our pain to your grace. We are brokenhearted, crushed in spirit, at salamat sapagkat sa inyo namin matatagpuan ang habag at kalinga sa panahon na kailangan namin ito. Amin pong idinudulog, Panginoon, ang kahilingan ni Sister Leonila para po sa kanyang ina na bedridden. At ganun din po nakakaramdam si Sister Leonila ng kahinaan ng kanyang mga binti dahil po sa multiple compression fracture. Humiling din po siya ng kalusugan para sa kanyang asawa at proteksyon at gabay sa kanyang apo. Ang kagalingan po ninyo ang mapasa kay Sister Leonila.
Ang, ang, sa kanyang kahinaan, kayo po ang kanyang maging kalakasan. We also pray for Philip na nakakaramdam po ng pangangailangan ng kalakasang pisikal at espiritual at nananalangin siya ng pagkakataong makapagtrabaho sa Israel. Ang aking pong panalangin, kayo po ang magbukas ng pinto na walang makapagsasara. Kung kalooban po ninyo, nawa siya po ay makapagtrabaho doon po sa Israel. Hiniling po namin ang provision ng trabaho para po sa kanya. At sa kanyang paghihintay, kalakasan, kapayapaan. We pray, O Lord, for Reverie, Sister Reverie, uh, para po sa kanyang napipintong operasyon uh, sa kanya pong uh, breast. At sana po, ang panalangin niya po ay benign at hindi malignant ang uh, maging resulta ng biopsy. Aming Panginoon, katagpuin niyo siya maging sa oras na ito na siya'y nababagabag at nawa sa inyo niya masumpungan ang inyong kapayapaan. Gabayan niyo ang doktor. Gabayan po ninyo. Salamat sapagkat may mga medical breakthroughs. Pero higit sa lahat, kahit na moderno ang medisina, pasilidad ng ospital, at magagaling na doktor, alibang kumilos kayo, walang nangyayari. Kaya lumalapit po kami kasama ni Sister Reverie. We also pray for Lisa, healing from U T I. At uh, Lord, katulad ng aming kanina pa pinapanalangin, that your grace would be sufficient for her. Pray for healing. Ganon din po kay Ophelia sa kanyang mga mata, o Panginoon, na nagbukas ng mata ng mga bulag, maging yung mga pinanganak na bulag. Lord, ganon din po ang panalangin namin kay Ophelia. Lord, we pray for Shanex na nasa I C U at uh, we pray for healing from diabetes. Ganon din po si Pastor Efren Pineda na nasa I C U din po. Aming hinihiling po na sa gitna po ng pakiwari namin ay napakabigat na sitwasyon. Kayo ang Diyos na hindi magpapabaya. Dumadagdag sa kanilang alalahanin ang patuloy na pagpatak ng metro ng mga gastusin. Kayo po ang mag-provide sa kanilang pangangailangan. Ganon din po kay Mylene na nahihilo, Lord, yung vertigo niya. At si Benjamin na nagre-recover sa stroke. We pray, O Lord, na ibangon niyo sila sa balig ng karamdaman. Huwag niyo pong hayaan, Panginoon, na sila po ay igupo nito.
Si Sister Mylene, maging steady yung kanyang paglalakad dahil nga wag na po siyang mahilo. At the prayer ko, Lord, keep her from accident. Um, wag pong kumadapa, wag pong mabagok ang ulo. Sustain niyo po sila. At uh, si Sally, humingi po ng paggaling at pag-sustain po niyo sa radiation therapy. Lord, napakahirap kapag ang aming mahal sa buhay ay may dinaramdam. Payapain niyo po, payapain niyo po. Maging si Gloria na nag, nananalangin ng healing para sa kanyang apo na may problema sa tainga at sa tiyan. Lord, salamat sa kanyang malasakit, sa kanyang mahal sa buhay. At uh, pahabol, Lord, si Kenneth na nasa I C U din. Panginoon, napakarami ng mga kababayan, ng mga tagapakinig po namin na may karamdaman. Mabuti na lang malapit kayo. Kaagapay namin kayo. Hindi niyo kami iiwan, ipababayaan man, at kayo ang aming mapanghawakan. Sa mga kahilingang panalangin na hindi po namin naipahayag sa broadcast na ito, salamat sapagkat alam naman po ninyo ito kung kaya sa inyo po namin itinatagubilin. Purihin po kayo, O Diyos. Umaasa po ako na ang aking panalangin, ang aming sama-samang panalangin, pinagkakaisahan namin na inilalapit sa inyo ay inyo pong sasagutin ng higit sa aming iniisip, higit sa aming inaasahan. We are overwhelmed by these re- prayer requests, but you are not overwhelmed. Thank you, Lord, na may Diyos kami malalapitan. Sa inyo, ang aming papuri at pagsamba. Umaasang natugunan na ang aming panalangin sapagkat ito'y aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Muli, tinitiyak po namin na sa mga nagpadala ng prayer request ay ipinapanalangin po namin yan. Ina, sinisikap lang namin na kung ano po yung umabot sa ere, yun po yung gagawin namin. Pero sa mga umabol, wag po kayong mag-alala. Ipinagdadasal po natin yan. At kung may iba pa po kayong concern, hindi lang po paghardin ng panalangin kayo magpapadala ng prayer request, ay pwede, pwede po buong araw po dito po sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V Facebook page. Magkarinigan po tayo sa susunod na linggo sa radyo, online, sa cable channel one eighty-five sa Signal, uh, T V. Ito po sa pakikipagtulungan ng G C T V. Bukas, ang makakasama naman po natin na hardinero ay si Pastor Johnny Castillo.
Salamat po sa inyo pong pakikiisa sa isa na naman pong edisyon ng Hardin ng Panalangin. Ako po, si Pastor Eric Cortez na nagpapaalalang ang Kristiyanong namumuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos hindi magkukulang.
Hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't